Hi sa inyo mga kadonuts. Ihingi lang po sana ako ng tulong, konting tulong para makapagsimula muli kami. Ito na yung bahay namin na naipundar namin ng asawa ko. Sa lahat po na nakakaintindi sa amin. Konting tulong mga kadonuts. <laughs> Kailangan na kailangan namin. Ayan. Yan na lang natira.
Ayan po natira. Oh. Linoleum na lang po. Wash out na wash out po kami. Wala po talagang natira kahit konti.
Okay. Ano, bebe? Hi ka muna sa kanila.
Oh, yan.
Ay, walang kamalay-malay ang aking mga chikiting.
Yan mga kadonuts. Para, sana naman po, share your blessings.
Mm-hmm.
Kahit konti lang mga kadonuts.
Pampalakas ng loob.
Thank you po.
Ay. Kumakatok kami sa mga puso niya mga kadonuts. Kahit konting damit. Wala, walang naisalba yung mga anak ko. Ang sakit tanggapin. Pero laban lang mga kadonuts. <laughs>
Ubos, kadonuts. Ah, sakit sa puso. <laughs>
Sakit sa puso pero kailangan tumawa.
Hindi, hindi na ako iyak. Naiyak na siya eh.
Yung puyat, yung pagod, yung gutom.
Apam
Para lang makabuo ng bahay.
I
Ang hirap. Ang hirap. Gabi na. Basta nakakatawa yung anak namin ng ganito. <laughs> Masaya kami.
Asa
Ayan, ay mga kadonuts.
Nasaan bahay mo, baby?
Nasaan na bahay mo? Uwi na tayo.
two I
Ando.
Doon. Wala na doon.
Wala na.
Wala nang bahay doon.
Uwi na tayo. <laughs>
Yan mga kadonuts, ito ang kalagayan namin ngayon. Ma!
Pagod na. Puyat. Po.